Magandang umaga guys, A J here, and today um, tatalakayin natin ang history at culture ng Tayabas. At so para malaman natin kung ano, kung ano nga ba ang pinanggalingan at mga impormasyon dito sa Tayabas ay magtanong tayo ng mga taga-lokal at tayo ay mag-interview ng mga taga-lokal upang makahanap ng mga sagot ukol dito. So ano pang hinihintay nyo? Tara, sakay tayo! Magandang umaga, kuya. So ngayon po is mag-i-interview ko- po kami um, regarding po sa Tayabas.
Hello po, tita. Um, morning po.
Magandang umaga po at kayo po ang tatlong, ikatlong interviewee po namin.
Magandang umaga rin.
Oo.
So ang una po namin tanong sa inyo is, ano po ang ginagawa ng mga Tayabasin tuwing piyesta?
Kar karaniwan naghahanda, nagsusuman. 'Yon.
Ano po mga karin- karaniwang hinahanda ng mga Tayabasin?
Mga ano, mga menu, kat katulad ng kaldereta, menudo. Kung ano-ano, yung mga basic na ano, menu lang.
Ah, siguro yung mas nakakaangat sa buhay ay di naghahanda sila, pero yung mga ordinaryong siguro na kagaya ko, hindi naman naghahanda ng bongga kundi para sa pamilya na lang.
So, meron po ba kayong mga hinahanda para sa pamilya niyo na para pong, ah, lagi niyong ginagawa po? Parang mga
Ordina yung medyo naiibang pagluluto ng ibang klaseng ulam, kakanin.
ah, mga a ano pong mga ulam 'yun?
Yung halimbawa, kasi ordinaryo na rin naman yung embutido, eh. Pero most of the time, 'pag may okasyon dahil yun ang gusto ng mga anak ko yun ang ginagawa ko para sa kanila.
Um, nagsisimba then ano, para bang after nun is pumupunta sa mga bahay-bahay, kumakain, gano'n.
Ano po ang paborito niyong handa tuwing may piyesta?
Leche flan at leche talaga the best.
Ah, the best po talaga yun.
Okay po, ang kasunod po namin ay familiar po ba kayo sa hagbong tradition po na ginagawa dito sa Tayabas?
Sa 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 ganang akin hindi ako hindi ko masyadong ano yung yung hagbong na ngayon ko lang kasi narinig yun.
Okay po.
Hagbong?
Opo.
Parang sa pagkakaalam ko ay yung halimbawa ay merong birthday, parang ahead of time, pinupuntahan nung mga kaibigan para bigyan ng parang mga bulaklak yata, parang gano'n. Yun ang alam ko.
Ngayon ko lang siya narinig, so hindi ako pamilyar.
Okay po.
So, about naman po sa kaysa, kasaysayan at ano, kasabihan, may nalalaman po ba kayo about dito, mga storyan Tayabas?
Meron, yung nung una, dun sa Malagonlong Bridge, yung San Telmo.
Ano pong ah, story?
Ah, minsan pagka may naglalakad doon nung una, nung wala pang masyadong kuryente noon eh. Tapos eh, luma pa yung daan doon, talagang masamang daan talaga, yung rough road kung tawagin. Pag may naglalakad doon, ka, minsan may nagpapakita ng San Telmo doon.
Ah.
Yung bulang apoy.
Ah, meron po ba kayong alam na tungkol sa kasaysayan po ng Tayabas or kasabihan o kahit mga kwentong Tayabasin?
Wala, sigu yun yung totoo, wala akong alam pero siguro yung mas may may age sa akin, may alam sila.
Okay, mara- maraming salamat po.
Ah, yun lang po, salamat po.
Okay po. Next question po, um, ano po yung, saan po kilala ang Tayabas?
Siguro sa mga masasarap na pagkain like yung mga, um, budin, yema cake and lambanog tas yung mga magagandang structure dito like, um, Malagonlong Bridge.
Proud Tayabasin po ba kayo?
Opo.
Yan. Salamat po!
Thank you din.
<laughs>
Okay, so I have just arrived home safely, and before um, our video ends, um, pag-usapan muna natin yung mga nangyari kanina and ponder about the things that happened earlier. So, sa ating paglalakbay sa Tayabas, we find ourselves pondering the philosophical theme of epistemology. So, makikita natin sa ating interview kanina is nasubok ang ating mga interviewees sa kaalaman nila pagdating sa kanilang culture and tradition. And it is surprising to see that some of the people that we interviewed had no knowledge in regards with their tradition, which is Hagbong. Their responses reminds us that knowledge is not always as widespread as it seems. So, as we reflect on this journey, we are reminded of the deeper philosophical questions surrounding epistemology. What is knowledge and how is it valued? How do we preserve the wisdom of our ancestors? And most importantly, how can we ensure that our cultural practices survive the test of time? And that's it. Thank you.